Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na ito, magluluto tayo ng monggo. Para po mas madaling maluto ang ating monggo, ibinabad po muna natin ito sa tubig ng ilang oras para mas madali po itong maluto. Tama po natin sa ating lulutuing monggo at tinapa. Ito po yung tinapang may kaliskis. Ito po yung tamban na tinapa. Ito po yung ating isasahog sa monggo. Ito yung wild spinach o kulitis. Meron pong tumubo dito sa atin sa may Green State. At marami po ngayon doon na wild spinach. Pag ganito pong tag-ulan, marami pong spinach na tumutubo. Ito lamang po ang isasahog natin sa ating lulutuin na Friday monggo, ginisang monggo. Piniprito ko po muna ang tinapa. Kapag nagpiprito po ako ng tinapa, tinatakpan ko po muna. Kasi natatakot po ako sa tilamsik po ng tinapa. Kaya tinatakpan ko po muna habang nagpiprito po tayo. Naprito na po natin ang tinapa. Sa pinaglutuan po natin ang tinapa, dito ko na po ginisa ang bawang at sibuyas. Binawasan ko lang po ng konting mantika at dito na rin po tayo nagisa ng bawang at sibuyas. Ilagay ko na rin po dito yung ginisang bawang at sibuyas at lulutuin na po natin ang monggo. Lagyan naman po natin ng asin. At takpan natin hanggang sa maluto. Ang ilalagay ko na lamang po ng buo itong tinapa, hindi ko na po ito hinimay. Pero nasa sa inyo po kung gusto nyo pong himayin po yung tinapa. Ako naman po, nilagay ko po siya ng buo para mas masarap yung lasa ng tamban kapag buo po natin isasahog sa monggo. Ilagay na rin po natin ang spinach o kulitis.
Luto na po ang ating ginisang monggo with spinach at sahog na tinapa. Super healthy at madaling lutuin. Tips natin sa pagluluto ng monggo, mas maganda bago lutuin natin ang monggo, ibabad po muna natin sa tubig para mabilis po maluto. Luto na po ang ating ginisang monggo with tinapa at spinach. Masarap at madaling lutuin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!